Layunin, surisahin ang mga sanhi at paraan ng pagkalat ng dengue. Ating tukuyin kung ano nga ba ang sanhi at paglaganap ng dengue. Ikalawa, tukuyin ang mga sintomas ng dengue at paano ito nakakaapekto sa mga individual at komunidad. Pangatlo, alamin ang mga pamamaraan ng pag-iwas sa dengue tulad ng paglilinis ng paligid at paggamit ng insect repellent. Ito ay para makaiwas lamang. Pang-apat, pag-aralan ng mga pamamaraan ng paggamot sa dengue at kung paano maiiwasan ang severe dengue. At panglima, tuklasin ang kahalagahan ng agarang pagtugon sa sintomas ng dengue sa pagbibigay ng tamang impormasyon at edukasyon sa publiko.
Ano ang dengue? So, ang dengue ay isang viral infection na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat ng lamok ng Aedes aegypti. Ang mga sintomas ng dengue ay maaaring patong-patong at kinabibilangan ng matinding lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng mga kalamnan at mga buto, pagkawala ng ganang kumain, pagkahapo, pananakit ng likod, ng mga mata at pananakit ng tiyan. May mga kaso rin na nauuwi sa severe dengue, kung saan maaaring magkaroon ng pagdurugo, pagbagsak ng platelet count at iba pang komplikasyon na maaaring magdulot ng peligro sa buhay. Sa kabuuan, ang dengue ay isang malubhang sakit na dapat pag-ingatan. Ang tamang kaalaman at ang hakbang sa pag-iwas ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan ng bawat isa at maiwasan ang pagkalat ng sakit na ito. So, ang pinakamalalang outbreak ng dengue sa Pilipinas ay nangyari noong two thousand nineteen. Ayon sa Department of Health, naitala ang halos four hundred thousand kaso ng dengue at nasa one thousand five hundred katao ang namatay dahil dito. Ang pinakamalalang dengue outbreak sa Pilipinas ay itinala sa lungsod ng Quezon City noong two thousand nineteen.
So, ano ang sanhi ng dengue? Ang sanhi ng dengue ay ang dengue virus na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat ng lamok na Aedes aegypti. Ang mga lamok na ito ay karaniwang matatagpuan sa mga lugar na may stagnant water kung saan maaaring magparami ang mga ito. Ang hindi paglinis ng paligid tulad ng pag-iimbak ng tubig sa mga lata, basurahan o mga sirang kagamitan ay nagiging pabrika ng mga lamok.
Kaya naman ang mga pamamaraan ng pag-iwas tulad ng paglinis ng paligid o paggamit ng insect repellent ay mahalaga upang maiwasan ang mga dengue.
Ang dengue ay isang lamok na nabubuhay sa lamok gaya ng Aedes aegypti. May mga batik ng mga puti sa binti at hita nito. Mga babaeng lamok lamang ang nagpapalaganap ng sakit at nangangagat. At dahil dito, natatransmit ang virus mula sa biktima na nagdudulot ng dengue fever. So pagkatapos ng makagat ng lamok na ito, ay sa loob ng lima at pito na araw, mararamdaman ang sintomas nito gaya ng lagnat, masakit na ulo, masakit na abdominal pain, mata, at kasukasuan. Pangatlo, ang pagdurugo ng ilong, bibig, at gilagid. At pang-apat, ang pagmamantal. So ayon sa D O H, para makaiwas sa sakit na dengue, tandaan ang apat na S. Una, search and destroy. Pangalawa, self-protective measure katulad ng kulambo at mga anti-insect repellent. Pangatlo, seek early consultation. And ang pang-apat ay say no to indiscriminate fogging.
Paano nga ba nakakamtan or nakukuha ang sakit na dengue? So sabi dito sa P P T, ang dengue ay nakukuha sa pamamagitan ng kagat ng lamok na may dengue virus. Kapag kinagat ka ng lamok na to at mapasok ang virus sa iyong katawan, maaari kang magkaroon ng dengue. So ayan, uh, maaari natin itong makuha sa pamamagitan ng kagat ng lamok na, um, Aedes aegypti or Aedes albopictus. Ayan, so yung dalawang lamok na yon, uh, may dala-dala po silang, uh, dengue. Pag kinagat ka nga nun, ayan, automatically magkakaroon ka ng dengue. Ayan, so yung mga, uh, lamok na to, typically, nag-, nangingitlog sila sa mga open na container, mga bagay na naiipunan ng tubig and then, um, hindi, uh, natatakpan. Uh, yung mga lamok na to, hindi lang dengue yung pwede niyang, uh, makalat. Pwede rin po yung chikungunya and Zika virus. Meron po tayong, uh, iba't, uh, iba't ibang uri kung paano nakakamtan or nakukuha yung, um, sakit na dengue. So, ang unang-una nga po kanina sinabi ko sa pamamagitan ng, uh, pagkagat ng babaeng Aedes aegypti and Aedes albopictus. Ayan, so, uh, second naman po, uh, possible na makakuha ng, uh, virus is kapag, um, buntis po yung, uh, isang tao and then, syempre, may dinadala siyang bata. And then yung, um, babaeng buntis na yon, um, nagkaroon siya ng dengue. So, yung dengue na yun, pwede niyang mapasa doon sa, uh, sa pinapanganak niya or doon sa batang dinadala niya. Yun, pwede niya pong mapasa doon sa bata. So, yun, nakakalungkot nga lang po, diba? So, ayan, pwede rin, uh, based din po sa pananaliksik ko, may nakita rin po ako na meron daw pong um, isang documented report na uh, kumalat yung dengue sa pamamagitan ng breast milk. Ayun, sa pamamagitan ng pagdede. So, isa rin po yun. Doon, galing nga po sa mga infected blood, sa laboratory or uh, healthcare setting exposures. So, dito po talaga madalas um, pwedeng makapa- makakuha ng virus. Um, halimbawa na lang sa uh, organ transplant, ayan, pwede po yan. Sa blood transfusion, yan, pwede rin. And then, yung um, pagtuturok ng um, or pag-injection, ayan. Pwede rin pong um, kuha yung virus na yun if yung pinagkuhanan ng dugo is infected ng virus. So, pwede sa sa'yo mapasa yon kung um, tinurok sa'yo yun. So, ayun lang po.
Ang komunikasyon. Ito ay isang importanteng paraan para makatulong sa pagkontrol sa pagdami ng kaso ng dengue. Ating pag-usapan kung paano ito nangyayari. Bukod sa nakakatulong ito sa pagkontrol ng pagdami ng kaso ng dengue, mas nabibigyang pansin din ng mga tao ang kahalagahan ng pag-iwas sa sakit. Kung sakali mang magkaroon na ng kaso ng dengue, tamang komunikasyon ay makakatulong din sa tamang proseso ng pagpapagaling sa sakit na ito. Ang paggamit ng iba't ibang uri ng komunikasyon ay posibleng makatulong sa pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa dengue sa media man, maliit man na grupo o sa komunidad. Ating pag-usapan ang posible nitong epekto sa tao. Posibleng madagdagan ang pangunawa nila sa panganib, posible nitong palakasin ang mga positibong pag-uugali, maimpluwensyahan ng mga pamantayang panlipunan, dagdagan ang pagkakaroon ng suporta at mga kinakailangang serbisyo, at bigyan ng kapangyarihan ang mga individual na baguhin o pagbutihin ang kanilang mga kondisyon at sa kalusugan. Doon naman tayo sa mga paraan kung paano ito mapapalaganap. Una ay radyo, sunod ay telebisyon, dyaryo, flyers or brochures, websites or social media. Alam naman natin na itong mga ito ay mainam na paraan bukod sa pagsasalitang verbal. Ang komunikasyon ay kritikal, hindi lamang upang matiyak na ang mga pananaw ng lahat ay nakuha, ngunit upang ipakita na ang mga kontribusyon ng lahat ay ipinahahalagahan at hinihikayat ang higit pang pakikilahok sa proseso ng paglutas ng problema.
Ano nga ba ang papel ng komunikasyon para malutasan ang dengue? Ang tamang komunikasyon ay mahalaga sa pagpapalaganap ng kaalaman at impormasyon tungkol sa dengue. Sa pamamagitan ng maayos na komunikasyon, maaaring maipaalam sa mga tao ang mga paraan ng pag-iwas sa dengue, tulad ng paglilinis ng paligid at paggamit ng insect repellent. Ang pagtutulungan ng mga komunidad, pamahalaan at mga organisasyon sa pagpapalaganap ng impormasyon ay makakatulong sa pagkontrol at ng pagkalat ng dengue.
Maging alerto sa dengue. Alamin ang mga sintomas at paano ito maiiwasan. Linisin ang paligid, gamitin ang insect repellent at mag-ingat laban sa lamok na nagdudulot ng sakit na ito. Agarang pagtugon at tamang impormasyon ang susi sa paglaban sa dengue. Protektahan ang sarili at ang iyong pamilya. Alamin, umaksyon at mag-ingat.